So what's up mga kaunlad? Kamusta kayong lahat? So nandito na naman tayo sa Daily Vlogs for today's episode. Ayan, day 2 na tayo sa daily vlogs natin. So 30 days, 30 vlogs challenge. Ito na yung day 2. So ano ba yung purpose nitong daily vlogs na ginagawa ko? Unang-una, ang purpose nito ay para ma-exercise ako sa pagsasalita ko sa harap ng camera. So dito sa daily vlogs, wala muna tayong gaanong i-interviewin kasi 5 minutes, limited on 5 minutes lang naman tayo. So, pagmumukha ko lang talaga yung makikita ninyo sa daily, <laughs> daily vlogs ngayon. Okay? Pagtiyagaan ninyo. Now, ano yung pa-practice natin dito? Yung pagsasalita, improve natin yung monotone voice natin na napaka-boring talaga. Alam nyo, mga kaunlad, ayan, nasasanay na tayo. Sige, mga kaunlad. Madami ako nakapending na videos. Sensya na kung hindi na-upload yung iba kasi naka-pending pa at sinisimulan ko na rin naman na i-edit. Yun lang talaga, napaka-busy kasi hindi lang naman pag-i-edit yung pinagkakaabalahan natin. Nagsiserve din tayo sa ministry ng El Shaddai. So, pakihintay na lang, di ba? Yung sa mga nakasama ko sa vlogs nung nakaraan. Okay? And pangalawa, pinapractice ko din dito. Ayan, i-recap lang natin na sabi ko na rin ito sa nakaraan kong video. Itong paggawa ko ng tripod at ang pagtingin ko sa lens ng camera. Ang isa pa na pinapractice natin dito ay yung impromptu na pagsasalita. Pati na rin yung storytelling. Yan. Bakit hindi ako satisfied? Porque gumagaling na ako sa pag-edit. Humuhusay na ako sa pag-edit kahit paunti-unti. Is that, for me, mahalaga pa rin yung nakakapagsalita ka na maayos sa harap ng camera. Yung hindi ka nabubulol, yung hindi monotonous, yung boses mo. Mahalaga pa rin yun. Anong ganda ng edit, anong ganda ng equipment na ginagamit mo, 'di ba? Kung yung pagsasalita mo napaka-boring at hindi siya, sabihin na natin, hindi siya nakakawili, hindi siya nakaka-entertain, hindi siya informative. Alam ko naman yun naman yung laging hinahanap eh. Okay? Ng mga netizens natin. May entertain na tayo and at the same time, matututo pa tayo sa mga videos na pinapanood natin. Doon pa lang, consider mo yun, napaka-solid na. Kaya, ayan. Sa video na ito, no? Medyo <laughs> nabablanko isip ko. Pero however, kagaya nga ng lagi kong bukang bibig, masasanay at masasanay din tayo with consistency. Napakahalaga mga kaunlad yung consistency. At dito ako, aminado ako, dito ako hirap na hirap. May mga bagay na nai-improve ko. Nandyan yung Mga times na motivated ako, but may mga times na hindi. Ang resulta, hindi ko nagagawa ng consistency na may consistency ang iba't ibang bagay. Okay, for example, yung pag-exercise. Minsan, pag tinatamad ako, pag wala, masama pakiramdam ko, talagang wala talaga akong gana na mag-exercise. Siyempre, iniingatan ko rin yung kalusugan ko, baka mabigla. However, yung mga ganon na gawain, kung nagagawa talaga natin ng may consistency, abay, walang imposible. At kung itong vlogging na to, nagagawa ko talaga siya ng consistent, talagang mag-i-improve tayo, no? Sa pagsasalita. Alam nyo, eto na-realize ko, hindi lang pala pag kumakanta ka, dapat may tono. Ganon din pala pag nagsasalita ka, dapat hindi siya monotone. What I mean, pag monotone, yan yung iisang tono lang, 'di ba? Halimbawa, sa do, re, mi, puro do lang yung naririnig. Parang ganon. Yun yung ina-avoid ko na ngayon. And naniniwala ko sa mga susunod pang videos, no? Subaybayan nyo lang ng subaybayan itong mga ginagawa kong videos. I'm free na makatanggap ng feedback. What I mean is, feel free, no? Kung ano yung, sabihin nyo kung ano yung nakikita ninyo na dapat improve, lalo na sa mga katulad ko na mas magaling pa sa akin, yan, sa ganitong larangan, walang imposible, ano? Tiwala lang tayo, gawin lang natin, sikapin natin maging consistent itong ginagawa natin. Consistent uploads, consistent improvements, consistent na pag-aaral, walang imposible, mag-i-improve tayo. Okay? So yan lamang for today's episode. Thank you for watching this video. Bye-bye! See you on my next daily vlog.